Good morning po mga kalaki. Wake up, wake up, wake up na. Ngayon po ay alas singko na po ng umaga at syempre po patuloy pa rin po ang pamimigay natin ng swerte, ng mga tips, ng mga codes para po sa mga mahihilig tumaya dyan sa S T L, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Abay, eto na po ang mga lucky numbers namin araw-araw. Abangan nyo po lagi. Dapat po naka-follow po kayo sa aming uh, Facebook account at syempre po sa TikTok account, sa YouTube account para updated po kayo sa mga lucky numbers. Puro bago po ang binibigay natin. Palitan mo na yung mga lucky numbers na hindi na lumalabas. Yung mga inaalagaan mo, kunin mo na ang mga lucky numbers na binibigay namin araw-araw. Kaya ngayon, kung gising ka na, gising ka na nga ba? Uy, anong ginagawa mo? Kung gising ka na, kunin mo yung cellphone mo, buksan mo na, tutok na rito, kumuha ka na ng listahan at ibibigay na natin ang mga two-digit lucky numbers. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at syempre maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki at eto na po mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Umpisahan po natin sa Tarlac. five, twenty-eight, Quirino, thirty-two fifteen, Bacolod, eight Gs, Cavite, six eleven, Taguig, thirty twenty-one, Mindoro, five seven, Marinduque, one eight, Caloocan, four Gs, Muntinlupa, twelve twenty, Palawan, twenty-one thirty, Zambales, thirty-two fourteen, Apayao, five seventeen, Bicol, nine twenty, Batangas, one twenty-two, Bataan, twenty-three thirty-four, Butuan, six thirty-six, Benguet, thirty thirty-two, Iloilo, seventeen nineteen, Leyte, five eight, Samar, one twenty-four, Parañaque, five twenty-two, Manila, thirty-three thirty, thirty-three thirty, Pasig, eight twelve, San Juan, fourteen twenty-one, Marikina, five twenty-six, Tabuk, four fifteen. At syempre ituloy natin sa Baguio, nineteen twenty-two, Bulacan, thirty-seven eight, Bohol, nine twelve, Capiz, one three, Roxas, five eleven, Tuguegarao, twenty-one twenty-five, Isabela, six thirty-two, San Mateo, Rizal, nine Gs, Cainta Rizal, eight seventeen, Taytay Rizal, one trenta, Antipolo Rizal. two fifteen, Montalban Rizal. twenty twenty-five, Angono Rizal. four twenty, Romblon, twenty-one seven. Davao, six thirty-five, Olongapo, seven fifteen, Quezon, thirty-one twenty-six, Laguna, six eight, Aurora, fifteen seventeen, Aklan, five twenty-six, Cebu, one five, Masbate, two thirty-five, Nueva Vizcaya, seven eleven. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga followers na nag-aabang po lagi sa atin, sa ating mga vlog araw-araw, sa mga nais kumuha ng mga lucky numbers, ito na po ang chance nyo mga kalaki. Dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin nyo po kami sa Facebook. I-search nyo po ang Red Parunquin. Dapat po merong followers. I-check nyo na merong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Nakasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po, TikTok. Ayan. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Yan po yung mga legit na account namin sa social media kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Yung mga hindi po nagsasawa dyan at nababasa ko po na kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart. At dapat po naka-follow ha. Sa lahat mo na naka-follow dyan, magugulat ka na lang. May lucky numbers na dyan sa messenger mo, sa messages mo. I-search, i-check mo siya sa spam message o kaya sa you may know, meron ka ng lucky numbers. Bigay ko yon, aalagaan mo ng three days. Katulad nila, nabigyan ko na sila. Kaya huwag kang sumuko mga kalaki. Kasi syempre mag-isa ko lang naman sa vlog. Mag-isa ko nagbabasa lahat yan, no? Facebook, YouTube, TikTok. Binabasa ko yan. Napapagod din naman ako. At syempre, ang maganda nito, hindi ako sumusukong magbigay ng mga lucky numbers araw-araw sa inyo, sa mga private consultation member at sa mga hindi kasali. Binibigyan natin yan. At nakita nyo, nag-upload pa ako ng mga lucky numbers araw-araw sa video. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa S T L, sa Jueteng, sa Lotto, sa National, sa abroad at Pilipinas. Ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Ayan po. Sa mga interesado po na subukan ang galing namin sa private consultation, magpa-member na po kayo. Message na po kayo sa messenger ko. Usap po tayo. Okay? Para po legit na ang kausap mo, tatawagan kita or tawagan mo ko bago po kayo magpa-member. Okay? Malay mo naman, di ba ito pala yung ano mo, yung swerte mo dito pala. Ako pala ang magbibigay ng swerte sa iyo. Kami pala ni Lola Carmen sa mga lucky numbers namin. Ano? Abay, palitan mo na yung mga lucky numbers na yan. Tutok ka na rito. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin three days bago po natin palitan. At ito na po, ang mga paborito ng mga Nanay na gising na dyan at gumigising na maaga, eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Ituloy na natin. Nueva Ecija, ayan po, sais Gs, Ilocos Norte, nueve disisiyete, Ilocos Sur, dos twenty-tres, La Union, five thirty-one, Pangasinan, sixteen twenty-four, Pampanga, eight fifteen, Quezon City, twelve twenty-four. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayong alas singko ng umaga, gising na po mga kalaki. At syempre po, sa mga sasali po ng private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount. Unahan na po ngayong araw na to. Mag-open po tayo ng slot. Ang makasali, makakahabol ng discount. Ang hindi, okay lang yan. May mga libreng lucky numbers dyan. Ayan, may nagpapa-shoutout na. Okay, shoutout po mga kalaki. Ito na po. Umpisaan po natin sa, ayan po, sa may Aurora. Ayan po, sa Dipaculao Aurora. Shoutout po kay Rowena Chavez. Ayan po, Rowena Chavez po sa Dipaculao Aurora. Hello, hello, hello. Shout out po sa inyo. Sir Red, maraming salamat po. Lagi kaming pinapanood. Lagi ka namin pinapanood dito sa Aurora. Sikat ka po rito. Uy, talaga ba? Thank you very much po. Nagpupunta po ako dyan sa Maria at saka po sa Baler. Hello po. Dipaculao, hindi pa. Pasyal ako dyan ha. Patulugin mo ako <laughs> dyan. Ayan, at syempre po mga kalaki, sa mga pamilya Chavez dyan, hello po, maraming salamat. At syempre po sa mga, eto po sa mga uh, fruit vendor naman po, dito naman po sa may, ano to, Mabalacat, Pampanga. Hello po sa mga taga Mabalacat, Pampanga, sa mga fruit vendor. Shout out po sa inyo kila Ate Nene, kila Ate Minda at kila Ate Janine. Hello po, shout out sa inyo. Mananalo tayo, claim it, gising na.